Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sinabi ni Camarines Sur second District Representative LRay Villafuerte na two point nine five billion ang inilaan para sa inaugural rollout ngayong taon ng, ng cash windfall para sa mga octogenarian at nonagenarian sa ilalim ng Expanded Centenarians Act of twenty twenty-four. Mahigit two hundred seventy-five thousand na senior citizens ang tatanggap ng tig ten thousand pesos ngayong taon bilang mga unang benepisyaryo ng batas na nilagdaan ni Pangulong Marcos noong twenty twenty-four na nagbigay ng pinansyal na regalo sa ating mga matatanda kapag sila ay umabot na sa edad na eighty, eighty-five, ninety o ninety-five. Ayon sa kanya, ang mga cash na regalo na ten thousand pesos para sa mga matatanda kapag sila ay eighty, eighty-five, ninety o ninety-five ay mahigit sa one hundred thousand na bonus dapat bayaran ng bawat isa sa kanila kapag sila ay naging centenarian na o umabot sa edad na one hundred. Ayon sa itinadhana ng R A one zero eight six eight o Centenarians Act of twenty sixteen, kabilang sa mga benepisyaryo ang one thousand seventy-nine na nakatanggap ng kanilang mga cash gift na sabay-sabay na pamamahagi sa inaugural sa Palasyo ng Malacañang noong Pebrero twenty-six at mga seven thousand na makakatanggap ng kanilang bonus sa katapusan noong Pebrero. Gaya ng ipinag-uutos ng R A one one nine one six na naging batas noong Hulyo twenty twenty-two, ang social pension na five hundred pesos kada buwan ay nadoble na sa one thousand. Sana lahat ay mapabilang dito para naman matugunan lahat ng pangangailangan ng ating mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!